Good morning. For today's video guys ay magpapadrain tayo. Ipapadrain natin ang tubig. Ayan. Papadrain natin. Pa-exit natin sa malaking kanal upang maka-plotting tayo bukas dahil bukas mag-direct na tayo. Schedule natin bukas. Kaya kailangan nating ipa-drain ang lahat ng tubig. Sana lang walang malakas na ulan mamaya upang hindi tayo mahirapan bukas. Hindi tayo makapag-direct pag masyadong marami ang tubig. So, ipa-drain natin. Yan. Ito yung malaking area natin. Pasensya na, may mga puno pa. Hindi pa natin lahat na bunot dahil naabutan na tayo ng panahon. Ugba kasi ito. Tawag sa amin. Bagong palayan pa lang to. Pero nakrapingan na to. O next cropping, baka may pera tayo, ipapabunot natin itong mga puno. Baka magka ginansya tayo ng malaki-laki. So itong dito ay tapos na lahat. Yan. Saka doon. Tapos na diyan pag direct. Yan. Ito na lang dito bukas. Ito ang pinakamalaki natin na area. Pangatlong area, 2.2 hectares. Pero malakas-lakas naman ang pag-drain, pero kaso lang sa sobrang dami ng tubig, matagal ito matapos. Thank you for watching. God bless sa lahat. Happy farming.